Hi guys! Ito pang Gummy Digs Vlog. Andito tayo ngayon sa Divisoria, Manila ngayong February 10, 2025. At mamimili tayo ng mga kutkutin na paninda. Ito ang Recto, babaan ng mga jeep. Ito galing LRT at saka galing Cubao. Dito yan bumababa pagpupunta ng Santo Cristo Street. Ito guys, pagbababa kayo, dyan lang sa may tapat ng Jollibee. At ito ang Santo Cristo Street guys. Mamimili tayo ngayon dito sa ating pinagbibilhan. At ang pwesto na ating pinagbibilhan yan guys, yung katabi ng Metrobank. Pupuntahan natin ngayon yan para mamili tayo ng mga gummy candy at iba pang mga kutkutin. Ito guys, ang bungad ng Santo Cristo Street. Bungad lang to ng Recto, daanan ng mga jeep. Ito ang bungad dito guys. Dito tayo namimili ng mga fish cracker, iba't ibang mga crackers na pwede natin pagkakitaan or tinda. Yan. Itong paligid na yan guys, andyan. Maraming mga paninda dyan, iba't ibang pwesto yan. Susuyurin nyo lang yan hanggang doon sa dulo. Ang dulo doon, yung Divisoria Mall. Doon nasa dulo na yan. At ngayon pupunta tayo doon sa pwesto ng pinagbibilhan natin ng mga gummy candy na nakikita ninyo dito sa ating mga vlog at saka dito sa ating mga video. At ito ang mga pinapangtinda natin. Yan guys, may katabi lang ng prutasan. Dito yung pwesto na ating pupuntahan ngayon. Yan, yung katapat yan, mga fish cracker din yan. Yung mga pwesto na yan. Nasa sa inyo yan kung saan kayo bibili. Pero itong pupuntahan natin ngayon guys, ito ang mga paninda ng mga gummy candy at saka iba pang mga kutkutin. Mas mura kasi dito, bodega price sila yan, no? Yung pwesto nila katabi lang ng Metrobank. At yan mga display nila. Kung gusto mo sako-sakong mani, meron sila. Yan. Order ka lang sa kanila or sasabihin mo lang sa kanila kung anong klaseng mga mani ang inyong
Hino.
bibilhin. Yan, may mga display sila dyan. Yan.
Ang
Yan ang mga display nila, mga sample ng inyong gustong bibilhin. Pwede rin dyan mag-order kayo mga kalakalating kilo lang yan mga nandyan nakasabit.
masaring ano, mapaso-paso.
Saka meron din ang nakadisplay dito sa loob ng kanilang pwesto.
Mapaso-paso ko no.
Yan, mga kilo-kilo yan ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin, mga gummy candy na per bag, yung 2 kilo at kalahating kilo ang mga timbang dyan.
Guys, andito kami sa bukid, mapaso-paso. Hino. Grade 1 na.
O guys, ito lang mga display nila pero meron sila nito bodega na pagkukunan ng kung anong inyong gustong orderin ng mga
Guys, andito kami sa bukid, mapaso-paso.
kutkutin. Yan guys, yung mga nandyan sa display, marami yan silang
Mapaso-paso.
Dalawa ni Batoy.
stock.
Baka bumili ka ng sama.
Oh. Sasabihin nyo lang kung anong gusto nyong mga kutkutin. Oh, kompleto yan sila dito ng mga panindang mga kutkutin.
Habang nagbibideo.
Oh, mga kasoy or cashew, mga
Eh, mula na ito iya kuwan.
basta iba't ibang klaseng mga kutkutin na gusto nyong repakin or pagkakitaan.
Buhay.
Dito lang kayo pumunta sa pwesto na to. Kasi dito ang mas pinakamurang mga presyuhan ng mga. Saka kompleto sila ng stock dito. Lahat ng mga kutkutin guys.
Video lang ako ha.
Yung mga nasa video natin, dito ko to binibili ang mga ating mga paninda. Yan. At saka yung malapit lang dyan, na pagbibilhan nyo na ng mga plastic. Or di kaya dyan sa kanila din, pwede kayong bumili ng mga plastic na pagbabalutan. Kagaya ng nasa video natin na ating ginagamit ng mga plastic. Yan yung mga stock guys. Kung gusto nyo mas marami pang mga orderin nyo, tatakbo lang yan sila dun sa bodega nila.
Bubot, bubot.
Ganito naman ang mga pwestuhan dito sa Divisoria guys. Yung mga bakal na yan ng mga pwesto. Yung mga stock yan nila nasa mga bodega nila. O yan yung mga kutkutin na mga mabili ngayon na pwede
Nahuli.
Dapat kasi pinalinaw mo, madilim eh.
natin pagkakitaan.
May pampalinaw, may
Malinaw ito.
Ito yung nasa mga video ko guys ng Gummy Digs Vlog. Dito natin to binibili. At ngayon guys, mag-order na rin tayo dito
I-pull mo yung liwanag pag
sa kanila. Orderin ko yung aking mga paninda na ating tinitinda at saka sinasama na natin sa ating mga video at mga pagbablog natin ng pagre-repack.
Dagko. Wala ka dagko. Sige, may dagko to eh.
Ito guys, kung gusto nyo pumunta ng Divisoria Manila, pwede nyong bisitahin dito yung pwesto nila. Nasa tabi lang ng Metrobank. Yung itinuro natin kanina. Dito yan, yung pwesto na yan. Yan, yung ating nag-order na tayo ng mga paninda na
Asi.
iba't ibang klaseng mga gummy candy, mga mani, sampalok, dilis, sweet beans. Yung mga fish cracker lang wala sa kanila guys. Nasa ibang mga pwesto naman ng mga tindahan ng mga fish cracker. Harap lang pwesto nila, nandyan mga pwesto ng mga fish cracker din sa kanila. Yan, ito ang mga order natin. Yan, yung tig-isang bag ang in-order natin, yung tig-isang bag na ang timbang, 2 kilo at kalahating kilo ang mga timbang.
Minsan daming buhangin eh. Sige niya na.
Muna ako doon.
Na?
Oh, madali lang pagbaba nyo ng jeep, ilang lakad lang, andyan niya.
Mari mga buhangin?
Mahanap nyo na yung pwesto na yan.
Hindi. May ano na, damo talaga ito, no?
Oh, dito ako namimili ng mga paninda.
Wala pang elevator?
O guys, kung gusto nyong pumunta ng Divisoria Manila, dito lang puntahan nyo yung mga itong pwesto na ito na ating pinagbibilhan. Katabi lang ng Metrobank yan. Bungad lang ng Recto babaan ng mga jeep.
Pagod to tayo.
Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga makapanood nito na sana magtinda din kayo ng mga kutkutin at pwede rin kayong kumita. Kagaya ng ating ginagawa. At saka mabili to sa ating mga kababayan.
Kita kamot nila.
Ito guys ang ating video. Sana gawin nyo rin at tayong lahat ay kumita.
Ang labo.
Thank you guys. Bye! Kung magustuhan nyo magganitong klaseng video, please like, share, and subscribe para sa iba pang negosyo tips. At mag-comment down below kung may mga tanong ka o gusto mo pang matutunan. Thank you guys!